Papaunahan kami. <laughs>
So, what's up guys? Uh, dito kami ngayon sa may, ano ba tong area na to?
Anto, Batasan, Batasan San Mateo Road.
Ah, uh, Batasan, San Mateo Road. Ayan, mandami namin mga tropa. Ayun, kung napapansin nyo, ay hindi pala. Ayun. Ayan, mga tambay. So, ayan, kasama ko si Brad Jobert. Ayan. Ayan, Brad Jobert. Ayan. Paunahan kami ngayon ng sino ang una mapapasukan ng booking. So, ayan. Eh, hindi makita.
Hindi makita.
Ano, ano, ito.
Oo, maliwanag eh.
Liwanag yung ano.
Dito dapat sa box. Dapat sa box.
Eh, dito, ayan, takpan mo lang.
Dito dapat sa box.
Kaya try mo dito. Ayun nga, ang lakas ng ilaw ng ano.
Maliwanag eh, dapat dito.
Ayan, oh.
Hindi rin eh.
Hindi, kukunan ko lang. Ayan. Paunahan kami. Tapos, ayan. So, shout out dyan kay Brad Jobert. Tol, musta? Bumiyahe ka ba ngayon? Ayan.
Pa sama ka rito, paunahan tayo makakuha ng booking.
Nandito kami ngayon. Uh, si, si, uh, si Arnold po, bumiyahe ba siya ngayon?
<laughs> Hindi, pumasok yun, di ba?
Ah, pumasok pala. Uh. Ah, tol, may booking, tol. Ha?
Papa papaunahan nga kami.
Oh, paunahan kami, tol, eh. Sali ka, tol. Yeah. <laughs> Oo. Oh. Sigurado. Ayan, ah. So, paunahan kami ngayon ng booking. Ayan. Move it, tol. Move it. Ayan.
Nag-vlog ka?
Oo. Oh. Nag-vlog kami.
Oh, shout out! Shout out sa Move It!
<laughs> Move it. Ayan.
<laughs>
Ah, ano nangyari sa Move It? Ah, araw-araw kayo tumatanggap ng five hundred.
Guys, bigyan kami booking! Incentives!
five hundred ano? five hundred na ano? Nag-a-apply, yan. Tapos ngayon, ganito na kami nangyari. Upuan lang, nag-uupo na kami. Yan, nag-aantay ng booking.
Doon talo sa ano, sa S M. Ang dami doon eh, nasa gilid.
Oh, ang dami doon. Nakatambay sila.
<laughs> Kaya hindi na ako, hindi na ako tumambay.
Grabe.
<laughs> Pakumpulan eh, no?
<laughs> Oo.
Oh.
<laughs>
Mag-aagawan lang eh.
Ala, mahina na ako kay Move It. Dati, ang lakas ko. Ngayon, wala na. Nganga.
Nililipat namin sa Maxis!
Kaya, Maxis, oh, yan, oh.
<laughs> Lipat kami sa Maxis!
Yeah.
<laughs>
Tol, may tawag na eh. <laughs> May ano yan?
Sino yan? Hayaan mo na yan. Home credit yan.
<laughs>
Oh. Yan. Okay. Sige.
Bye. Dali.
Guys, meron na ako, pang-apat.
Meron ka na, tol?
Pang-apat.
Uy, may booking na siya na.
<laughs>
Magkano, tol?
Nauna.
Oh, ayan o.
fifty-one lang. Pwede na yan.
Gurame!
<laughs>
<laughs> Sige, tol, ingat, tol. Ayan, naunahan kami ni ano. Ayan. Ayan ang motor niya, oh.